Sa inyong lahat, no? Dito naman po tayo sa ating ampalaya. So update po tayo, no? So sa umagang ito, kahit na maulan dahil sa bagyo, no? Dito po tayo. Kahit umulan, kailangan ko pong trabahuhin kasi yung may rason kung bakit, no? Pakikita ko po sa inyo kung bakit na nandito po ako sa umagang ito. Kailangan matapos ko ito hanggang ano oras bago ako umuwi. So yun po. Ito po, no, ipapakita ko po sa inyo kung bakit po ako kahit maulan, dito po ako sa aking ampalaya. So ito po yung kanyang talbos, no, na bumabagsak sa ulan kagabi. So dapat naka-straight po to, no. So ito po yung aking ikutin. Di ko alam kung ano oras matapos to, no? Di ko alam kung ano oras matapos. <clears throat> So medyo malawak-lawak to. Yan po, makikita niyo po kung ano ang aking ikutin. Ganito po kalawak yung aking ikutin. Di ko alam kung ano oras matapos. 12 o'clock or 1 o'clock, basta hindi po ako uwi pag hindi matapos to ikot. Isa-isa para maano yung talbos ng ating ampalaya. Yan po ang aking trabahuin sa umagang ito. <laughs> Yan po, no? Ito po yung ating ampalaya. So, hindi ko alam kung anong oras matapos. Basta kailangan po may matapos po ako. Matapos ko to lahat. Para bukas ng umaga, walang nakabaluktot yung talbos. Dapat straight, no? Para yung kanyang talbos lahat pare-pareho, no? Saka hindi madelay yung pag-akyat ng ating ampalaya. So isa sa mga ginagawa ko po sa ating ampalaya, sa aking ampalaya, pag ganito yung age, no? Ako, ito naman yung ulan. <laughs> So, ayun po, no. Kailangan aga at hapon niikot. At saka yung mga sanga ay nalalaglag, so dapat nakasabit, no, para maganda yung pag-akyat na kanyang talbos. Yan po. Dami ng bunga. Ano po. Dami ng toy-toy. Po. So, pag ganitong age, no, sa akin is medyo maalagain sila, no. Maganda yung naka-straight yung talbos. Ganito po, no? Dapat nakatayo yan. Hindi nakabaluktot. So, yan po ang aking trabahuhin sa umagang ito. Kahit umulan, kailangan po na trabahuhin to. Ito, ayun naman, ulan. Ito po yung mga talbos na kailangan natin itali para makarating lang sa taas, okay na, no? Parang ganito, makarating na dyan, ayos na. Para makadapa na dito sa ating nylon sa taas. So, po, mula na. Suot muna tayo ng kapote. So, yun po, no? Tiyaga lang talaga, no? Sipag at tiyaga lang talaga sa ating tanim, no? So, yun lang po, no? God bless sa inyong lahat. God bless. At saka ingat po sa bagyo. <laughs> Lalo-lalo na po dyan sa Luzon. So, God bless sa inyong lahat. Keep safe.